Alam mo yung may mga pagkakataong napapaisip ka kung bakit ganito ka mag-react sa mga simpleng bagay. Parang may nagsabi lang ng konting comment pero buong araw mo nang dinadamdam. May nagbago lang ng tono ng boses pero ramdam mong parang may mali na agad. May kausap ka na tahimik lang pero ang dami mo nang iniisip kung may nagawa kang mali. Minsan nga kahit okay naman ang lahat, parang may bumubulong sa utak mo na hindi ka sapat, hindi ka safe, hindi ka sigurado. At ang masakit, hindi mo rin maintindihan kung bakit. Dahil sa totoo lang, hindi ito basta ugali lang. Hindi ito simpleng sensitivity o pagiging emotional. Minsan, ito ay mga senyales na may dala kang trauma mula sa pagkabata mo. Mga sugat na hindi literal pero malalim. Mga karanasang iniwan ka ng takot kahit hindi mo namamalayan. Akala natin kasi, ang trauma ay yung malalaking bagay lang, yung naaksidente ka, sinaktan ka, iniwan ka. Pero hindi lahat ng trauma ay malakas. Minsan tahimik ang trauma. Minsan ito yung paulit-ulit mong naramdaman na hindi ka sapat, hindi ka pwedeng magkamali, hindi ka pwedeng magsalita, at ang mga ganitong karanasan, kapag iniipon mo habang lumalaki ka, nababaon sa loob mo hanggang sa maging bahagi ng pagkatao mo. At habang tumatanda ka, yung mga akala mong normal na, yun pala ay defense mechanism mo na lang para hindi ka na ulit masaktan. Kaya minsan, overachiever ka pero hindi ka masaya. Sobrang bait mo pero laging ubos ka. Sobrang dami mong ginagawa para sa iba pero ang hirap mong magtiwala. Minsan hindi mo kayang tumanggap ng pagmamahal kasi iniisip mo laging may kapalit or baka iiwan ka rin kapag nakita na nila kung sino ka talaga. Ayon sa psychology, karamihan sa behaviors natin as adults ay may ugat sa childhood experiences. Kasi ang utak natin bilang bata ay programmed para mag-survive. So kapag hindi mo naranasan ang emotional safety, kapag lumaki kang kulang sa validation, care, affection, o simpleng stability, natuto kang dumepensa, natuto kang magtago ng emosyon, natuto kang umangkop sa kahit gaano ka-toxic na environment. At kapag tumanda ka na, akala mo ikaw ang problema. Pero ang totoo, galing lang sa lumang sugat ang lahat. Kaya sa video na to, pag-uusapan natin ang mga palatandaan na dala mo pa rin ang childhood trauma mo kahit hindi mo alam. Hindi para saktan ka, kundi para tulungan kang maintindihan kung bakit mo ginagawa ang ilang bagay kahit hindi mo naman gusto, bakit ka napapagod kahit wala ka pang ginagawa, at bakit minsan kahit mahal ka na nila, hindi mo pa rin maramdaman na sapat ka. Dahil ang hindi mo alam, yun ang paulit-ulit mong nararanasan. Pero kapag naging aware ka na, Doon nagsisimula ang tunay na paghilom. Kaya pakinggan mo to hanggang dulo dahil hindi mo kasalanan kung paano ka nasugatan, pero responsibilidad mo na ngayon kung paano mo aalagaan ang sarili mong sugatan. Senyales numero 1. Takot sa conflict o pag-aaway. May mga tao na kahit obvious nang may problema, pipiliin pa rin ang tumahimik. Hindi dahil okay lang sila, kundi dahil natatakot silang lumala ang sitwasyon. Ayaw nila ng gulo, ayaw nila ng confrontation. At minsan, kahit sila na ang nasasaktan, sila pa rin ang nagpaparaya. Sila pa rin ang umiintindi. At kung isa ka sa mga taong sobrang discomfort ang nararamdaman kapag may sigawan, mainit na diskusyon, o simpleng hindi pagkakaintindihan lang, baka hindi mo lang alam, pero trauma response na pala yan. Hindi lahat ng tao na tahimik ay kalmado at hindi lahat ng umiiwas sa conflict ay marunong makisama. Minsan, sila yung mga taong lumaki sa environment na laging may tension, laging unpredictable, at para makasurvive, natutunan nilang umiwas, manahimik, at mag-adjust para lang huwag matrigger ang gulo. Sa psychology, ito ay tinatawag na fawn response. Isa sa apat na trauma responses bukod sa fight, flight, at freeze kung saan imbes na lumaban o tumakbo, natutunan mong i-please ang tao para lang manatiling ligtas. Kasi bilang bata, natutunan mong mas okay nang ikaw ang masaktan kaysa ikaw ang sisihan o mapagalitan. Mas okay nang ikaw ang mag-adjust kaysa makaramdam ka ng rejection or abandonment. At habang tumatagal, ang coping mechanism na ito ay naging parte na ng pagkatao mo. Kaya ngayon bilang adult, kahit minor disagreement lang, parang alerto agad ang katawan mo, parang may panic sa loob, kahit calm lang naman ang tone ng usapan. Kasi ang utak mo, nakaprograma na i-associate ang conflict sa danger. At dahil diyan, ang daming nasasakripisyo, hindi ka marunong mag-express ng needs mo. Hindi mo masabi kung kailan ka nasasaktan. Hindi mo kayang mag-set ng boundaries. Kasi iniisip mo baka mawala sila kapag sinabi mo ang totoo mong nararamdaman. You'd rather keep the peace than speak your truth. Pero habang ginagawa mo yan, unti-unti mo ring kinakalimutan kung sino ka at kung anong totoo mong gusto. Nakakapagod. Kasi habang iniingatan mong huwag silang masaktan, ikaw yung unti-unting nasisira sa loob. Ang hindi alam ng karamihan, ang conflict ay hindi laging masama. Minsan, kailangan ito para tumatag ang relationship.
Conflict handled with respect can lead to deeper connection. Pero kung hindi ka natutong humarap sa conflict, lagi kang iikot sa mga relasyon na hindi mo talaga malalaman kung mahal ka ba nila dahil sa totoo mong pagkatao o dahil lagi kang sumusunod. Kaya kailangan mo nang matutong magsalita, hindi para manakit, kundi para ipaglaban ang sarili mong halaga. Hindi lahat ng pagtutol ay gulo at hindi lahat ng katahimikan ay kapayapaan. Minsan, ang tunay na healing ay nagsisimula sa pagtanggap na may karapatan kang marinig, may karapatan kang magsabi ng hindi, at may karapatan kang ipaglaban ang sarili mo. Kahit medyo magulo sa simula kasi minsan, ang gulo na hinaharap ay mas maganda pa kaysa sa katahimikang nagpapatuloy sa loob mong unti-unting nawawala. Senyales numero 2. Overachiever ka, pero hindi ka masaya. Madalas kang pinupuri, sinasabihang ang galing mo, ang sipag mo, ang dami mong naa-achieve, pero sa totoo lang, kahit ikaw mismo hindi mo maramdaman yung saya na dapat mong maramdaman sa bawat tagumpay mo. Kasi sa bawat accomplishment, may kasunod agad na pressure. May kasunod agad na tanong kung ano na naman ang susunod mong gagawin. At kahit maraming humahanga sa'yo, sa loob mo parang laging kulang, laging may hinahanap, at minsan hindi mo alam kung ano. Pero ang totoo, trauma yon. Kasi hindi lahat ng overachiever ay driven by passion. Minsan driven yan ng takot. Takot na hindi mahalin kapag hindi useful. Takot na mawalan ng halaga kapag hindi productive. Takot na mabigo dahil baka mawalan ka ng connection sa mga taong importante sa'yo. Marami sa atin ang lumaki sa environment na conditional ang love. Kung mataas ang grades mo, masaya sila. Kung top ka, proud sila. Pero kapag ordinaryo ka lang, parang wala ka, parang hindi sapat. Kaya natutunan mong ipakita lang ang best side mo para mapansin ka, para tanggapin ka. At habang lumalaki ka, naging paniniwala mo na ang worth mo ay nakabase sa performance mo. Kaya kahit pagod na pagod ka na, go ka pa rin. Kahit hindi mo na gusto, sige ka pa rin. Kasi mas natatakot kang tumigil kaysa sa patuloy na mapagod. Ayon sa psychology, ito ay tinatawag na maladaptive perfectionism. Yung perfectionism na hindi dahil gusto mong maging excellent, kundi dahil ayaw mong madisappoint ang kahit sino. Ayaw mong maramdaman ulit yung rejection na naramdaman mo bilang bata. Kaya kahit gaano ka naka-successful, lagi mong nararamdamang hindi pa rin sapat. At yung not enough feeling na yon Galing yon sa batang ikaw na hindi naranasang mahalin ng walang kondisyon. Minsan, ang overachiever ay hindi talaga masaya, kundi sanay lang na mag-survive. At dahil doon, kahit may love na sa paligid mo, hindi mo maramdaman kasi para sa'yo, dapat may patunay ka muna bago ka maging worthy. At ang masaklap, kahit mahal ka na ng mga tao, hindi mo matanggap kasi iniisip mong baka mahal ka lang nila dahil magaling ka, dahil may silbi ka, pero hindi dahil sa kung sino ka talaga. Ang kailangan mo ay hindi panibagong goal, kundi pahinga. Ang kailangan mo ay hindi validation sa labas, kundi pagtanggap sa sarili mo na kahit wala kang achievement, may halaga ka pa rin. At pag natutunan mong tanggapin yan, tsaka mo lang mararamdaman ang totoong kalayaan. Yung hindi mo na kailangang patunayan ang sarili mo para maramdaman mong sapat ka. Dahil sa totoo lang, sapat ka na simula pa noon. Senyales numero 3, hirap kang magtiwala kahit wala namang ginagawang masama ang tao. May mga tao sa paligid mo na ginagawa na ang lahat para patunayan na sincere sila, na totoo sila, na hindi ka nila sasaktan. Pero kahit anong effort nila, hindi mo pa rin kayang magtiwala ng buo. Laging may part sa'yo na nag-aalangan. Laging may boses sa loob mo na nagsasabing, "Mag-ingat ka, huwag kang masyadong magbubukas, baka iwan ka rin yan." At kahit hindi sila nagbibigay ng dahilan para pagdudahan mo sila, parang automatic na reaction mo na lang na magtakda ng distansya, magtago, at magsimula ng mga senaryo sa isip mo kung paano sila mawawala sa buhay mo. Hindi dahil gusto mong masaktan, kundi dahil pinoprotektahan mo ang sarili mong hindi masaktan ulit. Ito ang isa sa pinaka-common pero hindi agad napapansin na epekto ng childhood trauma, yung takot magtiwala kahit sa mga taong totoo naman. Kasi pwedeng lumaki ka sa environment kung saan ang mga taong dapat nag-alaga sa'yo ay hindi naging consistent. Pwedeng nangako pero hindi tinupad. Pwedeng nariyan pero emotionally absent. O minsan sila rin yung unang nanakit sa'yo. Kaya bilang bata, natutunan mong huwag magtiwala sa kahit kanino. Natutunan mong bantayan ang sarili mo kasi walang ibang gagawa nun para sa'yo. At ngayon, bilang adult, kahit gusto mong magmahal, kahit gusto mong makaramdam ng closeness, lagi mong iniisip na baka pansamantala lang to. Baka pag nalaman nila kung sino ka talaga, iiwan ka rin nila at ang ending, ikaw pa mismo yung naglalayo sa mga taong mahal ka naman ng buo. Ayon sa psychology, ito ay parte ng tinatawag na insecure attachment style.
Specifically avoidant or anxious. Depende sa naging environment mo nung bata ka, kung sanay ka naiiwan, natutunan mong mag-withhold ng emosyon para hindi ka masaktan. At kung sanay ka namang pinapabayaan, natutunan mong mag-cling sa tao. Pero sa loob mo, laging may kaba na baka hindi ka piliin sa huli. Kaya kahit present na sila, kahit consistent, hindi mo mapakawalan yung fear. Kasi conditioned na ang utak mo na ang closeness ay laging may kapalit na sakit. Kaya hindi mo masabing safe ka kahit safe ka naman. At hindi mo maramdaman ang love kahit nariyan na siya. Dahil sa loob mo, nakatali pa rin yung puso mo sa dating sugat. Ang solution, hindi piliting magtiwala agad, kundi unti-unting kilalanin ang takot mo at sabihing, hindi lahat ng tao aalis. Hindi lahat ng pagmamahal masasaktan ako. Dahil habang binibigyan mo ng chance ang ibang tao, binibigyan mo rin ng chance ang sarili mong gumaling. At sa dulo ng lahat, ang pinakaunang dapat mong pagtiwalaan ay ang sarili mo na kahit masaktan ka, kaya mong tumayo ulit, kaya mong magmahal ulit, at kaya mong piliin ang sarili mo kahit ilang beses ka pang nasaktan noon. Senyales numero 4. Laging feeling wala kang halaga kahit minamahal ka naman. Minsan, kahit ginagawa na nila ang lahat para maramdaman mong mahal ka, kahit paulit-ulit nilang sinasabi na importante ka, na sapat ka, na hindi ka nila iiwan, hindi mo pa rin maramdaman ang halaga mo. Parang may bahagi sa'yo na hindi naniniwala, hindi tumatanggap, hindi makaramdam ng totoo. At kahit sobrang effort ng tao para iparamdam sa'yo na mahalaga ka, laging may parte sa'yo na nagsasabing hindi, na hindi ka deserving, na baka ginagawa lang nila yan kasi may kailangan sila o dahil naaawa lang sila sa'yo. At ang masakit, kahit wala silang ginagawa para masaktan ka, parang sarili mong isip ang kalaban mo, sarili mong damdamin ang bumubura sa mga bagay na dapat mong maramdaman. Ganito ang epekto ng childhood trauma na galing sa emotional neglect kapag lumaki kang hindi pinapansin ang emosyon mo, kapag ang worth mo ay laging nakabase sa performance, kapag lumaki kang walang nakikinig o walang nagsasabi sa'yo na mahalaga ka kahit wala kang ginagawa, ang tendency ay hindi mo natutunan kung paano tanggapin ang love kasi hindi mo pa naranasan noon. Kaya ngayon kahit andyan na, parang may harang, parang hindi mo ma-process kasi hindi pamilyar sa'yo ang pakiramdam na importante ka ng walang kapalit. Ayon sa psychology, kapag ang isang bata ay lumaki sa environment na kulang sa emotional attunement, yung simpleng pagtanggap, Pagyakap, pag-affirm sa nararamdaman niya, ang utak niya ay natutong i-shutdown ang emotions. Kasi para saan pa, eh wala namang sumasalo. At habang tumatagal, nadadala ito sa adulthood. Kaya kahit may nagmamahal na sa'yo, hindi mo ma-feel. Kasi hindi ka trained na tanggapin ang love na walang kondisyon. At ang epekto, laging feeling mo hindi ka sapat. Kapag may nagbigay ng regalo, naiilang ka. Kapag may nag-appreciate, napapaisip ka kung sincere ba sila. Kapag may nagsabi ng mahal kita, iniisip mong baka magbago rin yan bukas. Kasi sa loob mo, laging may boses na nagsasabing hindi ka enough. Pero ang totoo, hindi ikaw ang may kulang. Yung batang ikaw ang hindi nakatanggap ng sapat at ngayon na meron ng gustong magbigay, hindi mo alam kung paano tumanggap. Kaya ang unang step ay hindi piliting maging confident or positive agad, kundi kilalanin na may sugat ka at hindi mo ito ikinakahiya. Magsimula ka sa maliliit, tumanggap ng simpleng compliment. Sabihin thank you kahit nahihiya ka. I-acknowledge ang effort ng taong nagmamahal sa'yo at unti-unti mong ipapaalala sa sarili mong may halaga ka kahit wala kang kailangan patunayan. Hindi mo kailangang maging perpekto para mahalin at hindi mo kailangang magbago para lang matawag na enough. Sa bawat araw na tinatanggap mo ang pagmamahal na ibinibigay sa'yo, kahit nahihirapan ka, gumagaling ka, at darating ang panahon na hindi mo na lang maririnig na mahalaga ka, mararamdaman mo na rin ito mula sa puso mo. Senyales numero 5, lagi kang nahihiya o nagsosorry kahit wala ka namang ginawang mali. Alam mo yung simpleng may natapik kang baso o konting abala lang sa iba, agad-agad kang nagsosorry. At hindi lang isang beses, kundi paulit-ulit. Minsan nga kahit wala ka naman talagang ginawang mali, parang automatic na lang na humingi ka ng paumanhin. Parang instinct na agad na ikaw ang may kasalanan, na ikaw ang mali, na ikaw ang abala, at minsan, pati sa simpleng pagsabi ng opinion mo o pagbabahagi ng nararamdaman mo, humihingi ka pa rin ng sorry kasi pakiramdam mo, wala kang karapatang magpakita ng kahit anong discomfort sa ibang tao. At kung ganito ka, hindi ka mahina, hindi ka OA, galing yan sa trauma. Mula sa paniniwalang binuo mo nung bata ka na, ikaw ang may kasalanan kapag may nangyayaring mali. Maraming lumaki sa environment na sobrang critical ang mga magulang.
or guardian, konting pagkakamali lang napapagalitan ka na. Konting ingay lang pinatitigil ka na. Minsan kahit simpleng tanong mo lang parang mali agad. Kaya natutunan mong mag-sorry agad para maunahan ang galit, para maiwasan ang rejection, para hindi ka mapagalitan. At habang tumatagal, kahit wala namang threat, conditioned na ang utak mo na pag may tension o kahit anong discomfort, ikaw agad ang may kasalanan. Ikaw agad ang mag-a-adjust. Ikaw agad ang magsusorry. Ayon sa psychology, ito ay tinatawag na toxic shame, isang uri ng internalized belief na hindi lang mali ang ginagawa mo, kundi mali ka bilang tao. Kaya kahit valid ang needs mo, feeling mo nakakahiya. Kaya kahit may karapatan kang magsalita, feeling mo istorbo ka. Kaya kahit sa adult life mo, dala mo pa rin yan sa trabaho. Nahihiya kang magtanong. Sa relasyon, humihingi ka ng sorry kahit nasaktan ka na. Sa mga kaibigan, nag-aalangan ka laging mag-open up kasi baka isipin nila drama ka lang o pabigat. And the worst part? The more you apologize for existing, the more you believe na ang presence mo ay burden. Pero ang totoo, hindi mo dapat ikahiya ang pagkatao mo. Hindi mo kailangan humingi ng paumanhin sa bawat kilos mo, lalo na kung wala ka namang masamang intensyon. Ang healing ay nagsisimula sa awareness, sa pagtigil at pagtanong sa sarili. Talaga bang may mali ako o sanay lang ako mag-adjust palagi? Magsimula ka sa maliliit. Huwag kang mag-sorry agad kapag nagtanong ka lang. Practice mong ipahayag ang nararamdaman mo nang hindi ka nag-e-explain na parang may kasalanan ka. Sabihin mong thank you sa patience, imbes na sorry na istorbo kita. Sa ganitong paraan, tinuturuan mong muli ang sarili mong may karapatan kang umiral, magsalita, at huminga sa mundo na hindi mo kailangang i-apologize ang bawat galaw mo. Hindi mo kailangang humingi ng paumanhin para sa pagiging totoo. Hindi mo kailangang ikahiya ang damdamin mo dahil kahit kailan, hindi ka abala. Tao ka, may boses ka, at may halaga ka kahit hindi ka nagsusorry. Senyales numero 6. Sobrang self-critical ka kahit maliit lang ang pagkakamali mo. May mga pagkakamali na maliit lang sa mata ng iba, simpleng typo, kaunting kalimot, o hindi pagsagot agad sa message, pero sa'yo, parang gumuho na agad ang buong mundo. Parang isang pagkakamali lang ay sapat na para kwestiyonin mo ang buong pagkatao mo. Parang ang dali mong pagalitan ang sarili mo. Sobrang tindi ng self-talk mo na para bang ikaw ang pinakapalpak na tao sa mundo. Minsan nga kahit walang nakakapansin ng pagkakamaling yun, ikaw na mismo ang nagko-collapse sa guilt.
At kung ganito ka, baka hindi mo lang alam pero ang boses sa loob mong kritiko ay hindi talaga galing sa'yo. Galing yan sa mga karanasang hindi mo pa nahaharap. Maraming lumaki sa environment na laging pinapansin ang mali, laging may kapalit ang pagkukulang, laging may kahihiyan kapag nagkamali ka. At imbes na matutunan mong ang pagkakamali ay normal, natutunan mong ito ay kasalanan, na kapag nagkamali ka, hindi lang action mo ang mali, ikaw mismo ay mali. Kaya habang lumalaki ka, naging natural sa'yo na bantayan ang bawat galaw mo, ayusin lahat, hindi magkamali kahit kailan. At kapag nadapa ka kahit konti, hindi mo mapatawad ang sarili mo kasi akala mo hindi mo na pwedeng baguhin. Akala mo hindi ka na worth it. Ayon sa psychology, ang sobrang self-criticism ay madalas resulta ng internalized shame, yung paulit-ulit mong narinig o naramdaman nung bata ka na hindi ka enough. Kaya ngayon, kahit wala nang sumisigaw sa'yo, ikaw na mismo ang naninigaw sa sarili mo. Ikaw na mismo ang nagpapababa sa sarili mong tingin. At minsan, kahit may achievement ka na, isa lang na pagkakamali ay nabubura ang lahat kasi conditioned ka na i-measure ang worth mo base sa pagiging perpekto. Kaya hindi ka makapahinga, hindi ka makontento, hindi ka masaya kahit anong galing mo kasi lagi mong iniisip na kulang pa rin, mali pa rin, hindi ka pa rin sapat. Pero ang totoo, ang pagkakamali ay hindi inverse ng halaga mo. At hindi mo kailangang maging perpekto para maging karapat-dapat. Hindi mo kasalanan kung sa murang edad, natutunan mong takutin ang sarili mo para lang makuha ang acceptance. Pero ngayon na alam mo na kung saan galing yan, pwede mo na ring simulan baguhin ang boses na yun sa loob mo. Sa tuwing may mali kang nagagawa, practice mong sabihin sa sarili mo, "Nagkamali ako, pero tao lang ako. Pwede akong matuto. Hindi ako dapat husgahan sa isang pagkakamali lang." Ang healing ay hindi ibig sabihin na hindi ka na magkakamali. Ibig sabihin lang nito, hindi mo na ipapako ang sarili mo sa bawat pagkadapa. Kasi sa bawat pagbagsak, may lesson. Sa bawat pagkakamali, may pag-unlad. At sa bawat pag-unlad, unti-unti mong pinapalitan ang boses sa loob mo mula sa takot papunta sa pag-unawa, at sa dulo nito, self-compassion ang magpapalaya sa'yo, hindi perfection. Kung sa bawat senyales na narinig mo ay parang may tinamaan sa loob mo, parang may parte ng sarili mong biglang naging malinaw, huwag kang matakot, huwag mong isipin na sira ka, mahina ka, o sobra kang maramdamin. Kasi ang katotohanan, hindi mo lang na-realize na ang mga simpleng ugali, reaksyon, At pattern mo pala ay may ugat, may dahilan, may pinanggalingang sugat na matagal mo nang dinadala kahit tahimik lang. At ngayong napangalanan mo na, ngayong mas naintindihan mo na kung bakit mo ginagawa ang mga bagay na minsan ay ayaw mo rin naman, doon na nagsisimula ang healing. Hindi mo kailangan ng dramatic na breakdown para masabing may trauma ka. Kasi minsan ang trauma, nakaayos, nakatago, nakangiti pa nga, pero sa loob, may mga bahagi kang hindi mo mabuksan, hindi mo maunawaan, hindi mo maipaliwanag. At kapag hindi mo siya tiningnan, paulit-ulit mong mararamdaman ang bigat kahit walang nangyayaring masama. Paulit-ulit kang mapapagod kahit wala ka namang ginagawa kasi binubuhat mo araw-araw ang mga sugat na hindi mo maalala pero hindi rin umaalis. Pero ngayon, hindi ka na clueless. Hindi ka na nag-iisa sa tanong na, "Bakit ganito ako?" Kasi may sagot na, may awareness ka na. At yan ang simula ng totoong pagbabago. Maaring hindi mo kontrolado kung paano ka pinalaki, kung anong klaseng pagmamahal ang natanggap mo, o kung anong klase ng sakit ang naranasan mo. Pero hawak mo na ngayon ang kapangyarihang piliing baguhin ang kwento mo. At oo, mahirap. Hindi madaling harapin ang sugat. Hindi madaling tanggalin ang boses sa loob mong nagsasabing, hindi ka sapat, hindi ka mahalaga, hindi ka karapat-dapat. Pero bawat hakbang mo palayo sa sakit ay hakbang mo papunta sa sarili mong kalayaan. At hindi mo kailangang maging perfect bago mo simulan. Kailangan mo lang maging honest. Kailangan mong sabihin, "Oo, may sugat ako, pero gusto kong gumaling." Kaya kung isa ka sa mga taong sobrang bait pero laging ubos, sobrang galing pero laging pagod, sobrang tahimik pero sa loob laging gulo, ito ang paalala, hindi mo kasalanan kung paano ka nasaktan, pero responsibilidad mo na ngayon kung paano mo aalagaan ang sarili mong sugatan. Hindi mo kailangan ng pahintulot ng kahit sino para simulan ang paghilom. Hindi mo kailangan ng perfect timing. Ang kailangan mo lang ay desisyon. Desisyon na alagaan ang sarili mo. Desisyon na kilalanin ang sarili mo. Desisyon na itigil ang cycle ng paninisi at simulan ang cycle ng pag-unawa. Dahil habang patuloy mong pinipiling intindihin ang sarili mo, doon mo unti-unting binubuo ang buhay na hindi lang basta buo sa labas, kundi tahimik at payapa sa loob. Kaya sa mga susunod na araw, kung may mapansin kang pattern, reaksyon o emosyon na paulit-ulit bumabalik, huwag mo agad husgahan ang sarili mo. Tanungin mo, Saan kaya ito nanggaling? Kasi ang awareness ay hindi lang kaalaman ito, ang unang hakbang sa paghilom. At tandaan mo, kahit anong sugat, basta binibigyan ng oras, pag-unawa at pagmamahal, gumagaling ito.